Ayan po, isa pong mapagpalang pagbati sa lahat ng aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay lagi kayong nasa mabuting kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan at mailayo nawa dito sa mga politikong kawatan. Ayan po, at uh, hindi ko nga po alam kung ano yung uh, itatapik natin ngayon. Ay, uh, kasi di ba nakakasawa na. Nakakasawa na yung uh, nakikita natin sa mga balita na mga korupsyon kaliwat kanan. Parang naka, nakakasawa na eh. Kaya lang, kung titigilan natin itong mga animal na mga kawatan na ito, ay uh, sino pa ang magsasalita para, para dito sa mga buwakan ng inang mga kawatan ng mga politikong to, kung titigil ako rito. At uh, para ko na rin uh, pinabayaan itong mga mahihirap nating kababayan, para ko na rin inabandona pagka tumigil tayo rito. But anyway, at uh, bago tayo pupunta sa topic natin na kung saan ay hindi natin alam. <laughs> Hindi pala alam. <laughs> Ay, uh, alam nyo ba na nagpahiwatig, nagpahiwatig na naman si Imee sa akin? At uh, kagaya ng uh, inaasahan niya, naliligawan ko siya. Pero sabi ko naman sa kanya nga, dati pa, kung yun ay ginawa mo na ibulgar na yung kapatid mong bangag, malamang sa malamang ay naligawan na nga kita. Oh, ay hindi mo naman sinunod yung gusto ko. Di ba? Di wala. Wala ka ngayong boyfriend na antik. <laughs> Di ba? Ganun lang yon. So, wag mo nang asahan na liligawan pa kita dahil uh, hindi mo naman nasunod yung gusto ko. Ganun lang, kasimple ang sinunod. Uh, si, napakasimple yung uh, hinihingi ko sa iyo. Ibulgar mo lang yung uh, kapatid mong bangag, ay on the spot. Magpapahatid na ako sa iyo ng bulaklak. <laughs> Ay, oh. Ay, dali-dalian mo lang kasi nagpapahiwatig na rin sa akin si Ivana. Isa rin niya sa naghahangad na ligawan ko raw yan. Oh, eh baka nga, mabaling yung pagtingin ko kay Ivana, bahala ka. Oh, lalo ngayon. At uh, naghiwalay na rin itong si Dominic at saka itong si Bea Alonzo. Abay, matagal na rin uh, nagpapahiwatig itong si Bea sa akin eh, noon pa. Oh, kaya lang, kaya hindi natin po pwedeng uh, patulan yung mga ganyan dahil uh, unang-una, ayaw kong ibigay yung aking pagkaantik sa kanila. At uh, ito talaga si Imee ang uh, tinatarget ko rito.
Na kahit na hindi ko gusto, ay uh, basta masunod lang yung uh, gusto ko na ibulgar lang yung kanyang kapatid na bangag, ay malamang-lamang, liligawan ko nga ito. Okay, pagka hindi talaga, eh, mapipilitan akong si Ivana na lang o di kaya si Bea. Ah. <laughs> Ay, oh, di ba? So, anyway, parang uh, hindi ko talaga alam pa kung ano pa ang uh, pwede kong sabihin dito sa mga kawatan ng mga politikong ito. At uh, grabe, sobrang uh, nakakalungkot isipin, nakakalungkot uh, pagka iyong, uh, pagka inyong nakikita yung mga kababayan natin na talaga namang kwan, walang masaing, talaga namang nakaka, nakakaiyak. Kasi unang-una, yung bang tipong <coughs> sa tuwing susubo ako ng aking kinakain, ano man yan ang kinakain ko, lagi ko na, na naaalala, naiisip itong mga kababayan natin nga gusto nilang sumubo, wala naman sila maisubo. Kaya apektadong apektado talaga ako dahil maging sa pagsubo ko, parang hindi ko malunok yung uh, kinakain ko dahil nga sa tuwing uh, nakikita ko ang kalagayan nitong ating mga kababayang mahirap. Yan po ang totoo. Seryoso po ako na nakaharap sa inyo at nagsasabi nitong uh, uh, kahirapan nitong ating mga kababayan. Sa totoo lang, gustong-gusto kong i-video eh. Gustong-gusto ko sanang uh, kunan sila ng video para may i-upload dito sa aking uh, channel. Kaya lang, grabe naman kung uh, yun pa ang gagawin ko. Pagkatapos kong uh, pagkatapos kong uh, mabigyan sila ng tulong, tapos i-video ko, yun ang talaga ang hindi, parang hindi ko talaga kaya. Hindi sa parang hindi ko kaya, talagang hindi ko kaya. Kasi para, para na mga, iniisipin mo lang, yung sasamantalahin mo, yung pagiging mahirap nitong mga kababayan natin, i-video mo, i-upload mo, dahil lamang para, para lang magkaroon ka ng uh, subscribers or viewers dito sa channel. So, sabi ko nga eh, parang uh, hindi katanggap-tanggap para sa akin yung uh, gagamitin ko itong mga mahihirap nating kababayan. I-video ng bonggang-bongga. I-video yung uh, ka- talaga namang kalunos-lunos na kalagayan nitong mga mahihirap nating kababayan. Tapos ngayon, gusto ko lang magkaroon ng maraming subscribers dito sa channel ko. At uh, magkaroon lang ako ng maraming viewers, ay talagang uh, hindi kaya talaga ng konsensya ko. Kaya iniisip ko yan, habang kanyan, ilang hangga, hindi nawawala yung aking iniisip diyan. Dahil nga, isa pa rin sa iniisip ko, gusto kong mai-video sana.
Para maipakita dito sa mga politikong mga kawatan na ito yung totoong nangyayari sa ating lipunan. Yun sana eh. Pero iniisip ko naman, hindi ba't alam din nila yan? Kalokohan na hindi nila alam yan eh. So, kasi may mga kanyan sila eh. May mga, may mga intelligence yan. So, kalokohan na hindi nila alam yan. Alam din nila yan. So, ano pa ang, yun ang iniisip ko, bakit na, naatim nila, nasisikmura nila, napabayaan na lang itong uh, mga kababayan natin na ganito ang kalagayan. So, yun ang, uh, yun ang uh, talagang uh, bumababa, bumabagabag sa isipan ko, na samantalang sila ang dapat na tumulong dito sa ating mga kababayan. Pero sa halip na tulungan, pinagnanakawan pa nila. Okay lang sana kung uh, itong mga ninanakaw nila ay uh, kahit papaano ay uh, yung ibang porsyon man lang noon ay makapagbigay sila dito sa mga talaga namang walang, walang makain nating mga kababayan. Ay kaso ang problema natin dito, pagkatapos makapangulimbat ng uh, pira itong mga animal na mga politikong ito, wala na, iintindihin na lang yan kung papaano makakita ng babae na para bayaran nila, na para tsoktsakin dyan sa mismong uh, opisina nila. Yan agad na sa isip nila. At uh, kung papaano uh, makabili sila ng property nila, mga kondominium na mamahalin, para ipamigay lang or ipapatirhan lang doon sa mga kabit nilang mga lalaki. Kasi mga rami diyan, mga bakla pala. O, di ba? Kaya nga yata ito nagkahiwalay itong si Bia dahil yan ang naging issue na nahuli daw yata na may katsuksakan na parehong lalaki na may-ari pa mismo ng kondominium na tinitirhan itong si Dominic. So, well anyway, hindi yun ang linya ng mga topic ko. Na, nadaan, napadaan lang natin ng usapan yon kasi nga, uh, napag-usapan natin yung nakawan. So, ganyan eh. Imagine mo, nagpapakasasa kayo sa, sa mga pagbili ng mga kondominium na mamahalin. Pero napakarami nating mga kababayan ang gutom. Sana, sana nga lang talaga matudas na lang kayong lahat. Yung bang daanan kayo one time, nung piste, kung ano yung piste na dumaan doon sa nakaraang taon na dumaan din sa mga baboy na mga piste, sana dumaan din sa inyo. Yung piste na yan, nang mapuruhan kayo, nang para wala, mawala na kayo sa mundong ito, para kahit papaano ay umangat man lang sana ang buhay nitong ating mga kababayang walang masaing.
Yun eh. Deserve ninyo na ipagdasal kayong ganyan. Deserve ninyo na ipagdasal na sana daanan na kayo ng mga piste na tutudas sa inyo. Deserve ninyo yan. Dahil, kwan eh, harap-harapan na eh. Meron dyan. Hindi man natin sigurado. Pero, ano pang ibig sabihin nun? Nung maghihiring ka dyan sa Senado, pagkatapos ng, uh, pagkatapos ng uh, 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 executive session, na wala na lang basta. Pero yun nga, ang kumalat dyan, isang bilyon na agad ang nawala sa pera ng gobyerno. Dahil lamang sa panlalagay dito sa mga kawatan na mga politikong ito. Nakakalungkot. Pero sabi ko nga eh, sa totoo lang nagsasawa na ako itapik itong mga animal na mga politikong ito eh. Nagsasawa na ako. Pero sabi ko nga, kung hindi ko gagawin ito, para ko na rin pinabayaan, para ko na rin inabandona itong mga mahihirap nating kababayan na mga tinutulungan ko. So, kahit sawang-sawa na ako dito, lalo na yung nakikita ko sa mga hearing dyan, na yung mga mukha nila, pare-pareho lang mga mukha nito. Pare-pareho eh. Ang tingin ko dito sa mga ito, pare-pareho mga demonyo. Walang maganda sa kanila, walang gwapo sa kanila. Lahat yan may mga sungay itong mga animal na ito. Yun ang tingin ko sa mga hayop na ito. Ito, yung mga totoong mga nagpapahirap sa ating kabayan, sa ating mga kababa- kababayan lalo na. So ano pa ba ang uh, pwede natin gawin dito? Siguro, uh, nakailang araw na ba yung uh, nagsimula ako nagtusok ng karayom doon sa kwan? Kasi eh, tatlo, tatlo yun noong nauna eh. Ewan ko, i-check ko kung pwede pa, kasi hindi naman pwedeng pagsabay-sabayin yun. So titingnan ko kung pwede na uli ako magtusok sa liig nito mga animal na ito. Kasi yung tatlo ay talagang uh, uh, ako na nagsasuffer nun kung halimbawa tatlo na. But anyway, uh, pwede na yatang sundan yon. At susundan natin yan. At uh, para kahit pa paano mabigyan mo ng sakit itong mga animal na ito. Wala eh, walang katigil-tigil eh. Di sakit na lang ang ibigay natin sa mga hayop na ito. Nang uh, magkaroon na sila ng komplikasyon pag pumunta sila ng doktor, nang matudas na itong mga hayop na ito. Nakakabuisit na. Magmula sa mayor, congressman, lalo na sa congress, sa congressman, lalo na. Senado, presidente, asawa ng presidente, Mga appointe, mga kawatan ang mga putang na. So saan pupunta? Hanggang kailan magtatagal? Hanggang kailan mag, uh, magkakaroon ng uh, pondo ang ating bayan? E, inaagad nga nitong mga buwakan ng inang mga ito. Inaagad nilang nakawin, inaagad nilang uh, uh, kulimbatin itong mga kurap na mga putang nanto. So, ewan ko kung ano pa ang uh, pwede kong gawin dahil uh, hindi ko naman pwedeng patayin itong mga ito. Dahil uh, unang-una, hindi naman ako makalapit sa kanila. May mga bodyguard naman yan. Oh. So, ang uh, kuwan na lang talaga, ang talagang uh, tsimpuhan na lang, na ma, ma, matsimpuhan ko ito, na mahawakan ko lang ito. Yung mahawakan ko lang ito, okay na eh. Yun na lang ang uh, chichimpuhan natin na mahawakan natin. Dahil titiyakin ko pagka nahawakan ko naman ang mga ulo ng mga yan, durog-durog yan. Maniwala kayo sa akin. Yun nga lang, maidampi lang yung, uh, yung daliri ko dito sa kung sa, saan parte ng uh, saan parte ng katawan nila matutunaw yan. Yun na lang ang uh, kinukuan ko na nag-chichimpo na lang ako na mahawakan ko itong mga ito. <clears throat> Kahit pa paano makabawas man lang sana dito sa mga putang ng mga kawatan ng mga politikong ito. Hindi man politiko, lalo na yung Robles na yan, na isang uh, demonyong yan, na isang kurap at magnanakaw yan. Dahil uh, nakakasawa na. Yan na lang lagi ang uh, balita. Wala ka naman, wala ka man lang mabalitaan na itong si congressman ganito, si congressman na mukhang ulupong, ay namigay ng bigas doon sa mga katutubo na nasasakupan niya. Wala kang mabalitaan ganun eh. Itong isang congressman na mukhang television, namigay ng uh, ng uh, mga pagkain doon sa kung saan kung uh, sa kanyang nasasakupan. Wala kang mabalitaan na ganoon eh. Puro ang mababalitaan mo rito, ah, yung mga nakawan, yung mga suhulan, one billion, four hundred million, yan ang, ma, yan ang makikita mo, may balita eh. Wala kang mababalita rito na isang senador na namudmod ng uh, uh, pira or pagkain doon sa mga uh, kababayan nila. Wala, wala ka ma, wala ka makikitang gano'n na balita. Ang makikita mo, puro nakawan. Kaya napakasarap tudasin ito mga animal na ito eh. Sige lang. Dahil uh, <laughs> doon sa aking mga, ulitin ko lang po, doon sa aking mga subscribers, Uh, medyo kwan lang po. Alamin nyo na po yung video ko dyan, yung mga hindi pa man po nakakakilala or nakapanood sa video ko na yung pong uh, kalamansi at sili, kung paano ang proseso. At tingnan nyo na po, hanapin nyo lang po. Or either po, yung mga nakaalam naman, mag-comment lang po dyan para mabasa ng mga hindi pa nakakaalam kung ano pong title na. Nalimutan ko rin po eh. Napaka-busy ko po para i, uh, i-review ko yung video yon. Sobrang busy ko po kaya uh, yung po nakapanood noon, yung proseso kung paano yung uh, proseso ng uh, sili at kalamansi, i-comment nyo na lang po rin para mabasa po ng mga hindi pa nakakaalam nating mga subscribers. At uh, kaya nga po, uh, panawagan ko rin po na uh, i-pamalitan uh, nyo na po sa inyong mga kaibigan at mga kakilala, kamag-anak, na i-subscribe na po nila yung channel ko dahil uh, yun po ang pwedeng pangontra if ever na magkaroon ng uh, pagsabog ng virus dito sa atin. Kasi sabi ko nga, pag uh, okay lang siguro ang ipagdasal lang natin dito ngayon at uh, maging ako, ipagdadasal ko yung sarili ko na huwag abutin ng kaltog ang ulo ko dahil pagka inabot yan, wala na akong sisinuhin dyan. Pakakawalan ko na itong virus na ito. At uh, yun ang talagang uh, malaking pumipigil sa sarili ko. Kapag ka nagpakawala ako ng virus na hindi naman alam ng mga ibang uh, uh, ibang mga kababayan natin, lalo na yung mga wala ring cellphone, paano nilang malaman, di po ba? Kaya baka sila-sila ang tatamaan nitong virus na ito kung sakali. So, yun po ang uh, talagang pumipigil sa utak ko. Dahil uh, wala naman silang kaalam-alam at uh, wala naman silang kinalaman ay madadamay sila rito. Eh, baka nga ang madamay dito ayon mismong uh, tinutulungan ko. Yung mismong uh, uh, binibigyan ko ng uh, kahit na papaano ay makakain sila. So yun po eh. Kaya lang minsan nakakagalit. Yung uh, kagaya na nga lang yan. Balita na napakasikat na, sub, na ano yan, ang condominium binili ng isang politiko raw. Hindi pa alam kung sinong politiko, ay hindi ko alam kung sino yan. At ipinapagamit diyan kay Dominic na yan, ha? Boyfriend ni Bea na yan. Imagine mo, mayroon na siyang Bea Alonzo, mayroon pa siyang bading at uh, na uh, pinaglalaroan tong Dominic na ito.
Pagka kwan din to, ba, pagka ginanahan ako rito, palakihin ko ang bayag dito ng mga kwan eh. Nang matauhan tong hayop na to eh. So imagine niyo na lang, yung condominium bibilhin para lang dyan sa dyan sa mga lalaki nila or babae nila. Ganun lang yon. Oh. Yun ding uh, balita na naliling kay Ivana na mayor ng Bacolod niyan, nangurap din dahil kay uh, dahil uh, ay, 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 ko, puro ko na lang eh. Puro corruption na lang ang mapapanood mo. Puro nakawan na lang ang makikita mo rito sa administration ito. Wala ka nang wala ka nang makita na uh, matino rito sa mga animal na ito. Puro na lang mga kawatan. Buwa ka ng inanto. Sobra itong mga hayop na ito. Kaya nakakagigil. Pero itong mga mahihirap nating kababayan, hanggang ngayon, talaga namang nagtitiis ng kagutuman, nagtitiis ng uh, kahirapan, pero itong mga putang politikong ito, ayon nagpapasasa sa kayamanan na kanilang ninanakaw sa kaban ng bayan. Na ang resulta, gutom itong mga kababayan nating mahihirap. So, siguro po ay uh, hanggang dito na lang po siguro. At uh, pakaingat po kayo lagi, lalo na itong mga subscriber ko. At ganun din po doon sa mga bagong nag-subscribe sa akin. Pakaingat din po kayo. Salamat po sa pag-subscribe sa akin. At panatilihin niyo po yan dahil may baka po dumating yung araw na pinasukan ng anay na itong uh, utak ko. Baka pakakawalan ko na itong mga virus na ito. So, alamin nyo lang po yung video na yan kung paano yung proseso ng kalamansi at saka sili. Yun po ang makakapagligtas sa inyo. Maraming maraming salamat po at mahal na mahal ko po kayong lahat. Salamat po.